Hello, good afternoon to everyone. God is good at ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumaatin nawa. At syempre, gabayan tayo ng Lord sa lahat ng ating ginagawa, lalo na sa mga katulad kong OFW dito sa ibang bansa. Siyempre, kailangan natin ng maging malakas, matibay, at may pagtitiis. Ganyan ang buhay ng isang OFW dito sa abroad. Kaya kung nakikita nyo na nasa biyahe kami, tapos na naman ng work, kaya pauwi na galing sa trabaho. Ngayon po ay November 9, 2023. So napakabilis ng araw, di ba? Nafe-feel ko na yung taglamig. Siguro mga next month, malamig na yan. At syempre, ako bilang isang OFW na nandito sa Riyadh, eh, para sa mga anak. Kaya ako andito sa aking family para mabigyan ko ng magandang bukas yung aking pamilya, lalo na sa aking mga anak na siyempre yung aking panganay ay malapit na rin mag-college. So kailangan na medyo mag-stay pa, magtiis pa dito sa bansang Riyadh, sa Saudi. Kailangan ko pang magtiis ng ilang taon pa dahil yung anak ko tatlo, eh pag natapos yung panganay ko, may pangalawa, may mga patatlo pa na magka-college. Kaya kung gustuhin ko mang mag-exit at umuwi na ng Pilipinas ay hindi talaga pwede dahil okay lang sana kung meron kang ipon, may business. Pero sa katulad kong ako lang yung inaasahan na alam nyo na, maliit lang naman na kinikita dyan sa atin sa Pilipinas. Hindi naman, pag may negosyo ka malaki, pero para sa katulad ko na may pag-aaralin na college, mahirap, di ba? Thank you guys!